Yan ang Pinoy. Kahit binabaha na, masaya pa rin. Diba? So yan guys, so bumabaha na dito banda sa lugar namin sa may Caloocan. Ayan. Pero masaya pa rin, nag-e-enjoy yung mga bata. Yung iba no choice kundi lumusong sa baha, di ba? So yan ang Pinoy, mga ka-mindset, di ba? So ika nga sa kasabihan mga ka-mindset, life is not about waiting the rain to stop. It's all about enjoying while it's raining, di ba? So enjoy lang natin kahit maulan, wala tayong magawa dyan. Kumbaga sa loob ng isang taon, talagang meron talagang ganitong senaryo. Sobrang init, minsan naman sobrang ulan na may dalang pagbabaha. Well, minsan lang kasi kawawa yung mga masyadong apektado sa baha, no? Yung napiperwisyo sa baha, minsan delikado lang sa baha mga ka-mindset, yun yun, yung mga sakit na pwede nating makuha sa baha, yung mga leptospirosis, o madisgrasya tayo, masugatan tayo, matinik, o mashoot sa mga manhole, yun yung mga nakukuha natin sa baha. Bukod sa lagnat, mga sakit. So ingat lang mga ka-mindset, no? Ngayon kung hindi kayang pumasok, wag munang pumasok mga ka-mindset, wag natin pilitin. Diba? Kasi nga, iisa lang ang buhay. Diba? Ang trabaho nandyan lang yan. Hindi pa naman maulugi yan ngayon eh. Hindi pa yan maulugi pag di ka pumasok ngayong araw na to. Okay? Yung mga trabaho, matambakan man tayo, okay lang yan. Part yan ng buhay natin. At least importante pagbalik natin, may trabaho pa rin tayo. Okay? Sabi nga sa batas, hindi tayo pwedeng piliting pumasok kung sobrang hindi kaya or sobrang uh, hindi tayo makakadaan sa ating mga daanan o pwede tayong maging uh, banta o pwede maging banta sa ating buhay o pwede tayong ma- ma- mailagay sa panganib or peligro. Okay mga mindset ha. So ingat-ingat lang tayo. Talagang sobrang lakas ng ulan, lalo na dito sa Metro Maynila, especially sa may bandang Caloocan, no. So nap- nakapanood ako sa Facebook, ang dami ng lubog sa baha sa Metro Maynila. So sana man lang matapos na to at sana okay tayong lahat. Ingat-ingat lang mga ka-mindset, okay? Have a good day. Bye-bye.